So ayun mga kalab, nandito na po tayo sa bahay nila Mama at ito pala si Mama, yung birthday girl. Ay, di ba tayo birthday ni Mama? So ito pala si Mama, hi.
Hi, mga kalab.
At yun si Papa, yung birthday boy.
Hi, mga kalab.
Ayan. At ito din yung birthday girl.
Hi, mga kalab.
<laughs>
Mayang Rupiah.
Ayan sila.
At sila ate. Hi, yun.
Hi, Yuhan! Hoy, pag-hi, pod mo,
Hi.
Si
oy.
Uy, brother.
Bernadine.
Ay, si.
Hello.
So ngayon mga kalab ay nagpapabalulos po si Papa ngayon mga kalab para pangdagdag po sa handa ni Papa bukas. So may alimango, may pasayan. Kung ano po yung mahuhuli po mga kalab ay yan po yung pangdagdag handa po. So mamaya malalaman natin yan mamaya pag lilibahin na natin.
Kaya ba itong taon doon?
Be. Paumon to ni boss. Uy.
Mga kay mapila ni Kwan Bangus.
Ba ay.
Ha.
Ayaw na ito bangus.
Kaya mas.
Balik.
Kaya mas.
Di na to. Basig bulot tao di ba? Butangan ni Richard Dura daw. Oh, dua tao.
Wala dagana uy, buyag. Tara. Ano buyag eh?
Yebo.
Anam ra siguro. Tara, tama na.
Tara, jalan.
Buhi to, buhi.
Wala dagana uy, buyag.
Ito lang.
Uy,
Sayan.
Sayang.
Oh, sagat. Sagat.
Ay, ang gilab talaga.
Sa pagkalibangan niya.
Murag ang kuwa.
Di na kakatawas ting gamay. Gamay pa niya ron.
May pagkaw.
Jacket ka.
Nga pala sa una.
Mama.
Eh.
Itsa sa mga kunot.
Kana ba kana? Ang gamay bangus.
Yung itsa man ang bangos. Maano ni? Wala yung Maya. So, bangos sting ron.
Ya gamay nabalik ni.
Naray gamay. Uy, itsa na bin, buhay pa na bin.
Uy,
Itsa
Ha?
di gusto mo ila, di kayo di sabihin dito dapat ba?
bin, itsa.
Kay mas madag.
Impit.
Tanawa dako kayo na ba, no? Mga 7 gramos na ba?
Isos ginoo ko.
Man ta ko. Karon sa
Hey, ginoo ko.
Paaki pa dito sa kapiting.
Sige.
Buko ta, boss.
Ay,
Kamot sa kapiting nagaya ng Andrea.
eh,
Wala sa una gipambuyan ba mga nimang.
Almas ako na peke. Dako pa to nimo 4 po to.
oh. Ayun mga kalab.
Aw na diyan, dagan nga nang limang mapaka na mo.
Nahuli na.
King crab.
King crabs.
Na, nagpakon ko na
Oh, hinihira.
Tabak limang.
Uy, tuloy na ganun.
Ano
Maluoy bitaw ko ng anak ni Pierre bitaw.
Sabi yan, ayan na.
dito?
Dagko to ya, nangambak ni to ya.
Sobra na po na raw na to. Upat ka bo.
Itong isa ya. Dakpo na ko.
Na, ba di na?
Di pa isa pa, Jay.
Ah, may bajina. Boss, pagkabos.
Na, di mako.
Nao, nao.
Ay, isa, isa, isa.
Ikan ka.
Ang bangon sa itong unahon.
Alaghan.
Di, dako itong isa.
Sabi, magkuhan ko be, napakikuan.
Ay, sige, gara kinit kayo.
Yun na kumabi.
Ay, tayo lagi puso na to nino.
Bago ko bayar ko.
Ato ni butang dito ba?
Nadumo kang isda.
Bubot ba?
Hmm?
May bisita mabot, ipamahal ko mong basaw.
Ano yung nabusog pa? Sila sande? Oh. Oh. Oh, lagi ka. Dili ka matuloy. Di mo rin?
Gahi.
Ay, subo ma.
Dire ka na subaw. Ah, puro kinilaw ha. May
Oh, na sa.
Sakay jud.
Bako, luto.
Na, ini yung sudan.
Wait, wait. Masa na, wait.
Ayun.
Ano na pa?
Lal!
Ano naman?
Hilak na ron.
Awas, alo.
So, ayun mga kalab, andito na po kami sa loob at ngayon po is February 12, 2024 at bukas po is February 13, 2024 at birthday na po ni Papa Carlo mga kalab. At talagang nagdala na lang din po kami ng tent mga kalab kasi hindi na po magkasya talaga doon sa bahay nila Mama Bibi. Ayan, so timing siya mga kalab.
Ano?
Huh?
Ila kalusot.
So ayun mga kalab, matutulog na po tayo.
Say something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes.
So, ayun mga kalove, dahil magpre-prepare na po kami sa birthday po ni Papa Carlo. Ngayon, ang mga gamit namin ay dito na lang po ilalagay mga kalove, no, para hindi na po siya makaharang doon. Diba? So, naka-order kami ng medyo malaki po na tent para ano talaga yung ano namin. At ito, ang tent na to mga kalove is nababasa po siya sa ulan. Kaninang madaling araw, umulan po siya. Tapos di namin namalayan na umulan. Tapos namalayan na lang namin nung tapos na. Tapos medyo nabasa kami. Ayan, kaya bibili kami nung kahit na waterproof na tent. At ito po ang itsura. Ayan, so ang ganda po ng tanawin dito mga kalove. Like sa fish pond, grabe, lakas talaga makaprobinsya. Bagay na bagay ang mga ganitong eksena talaga dito pag may patent, ganyan. Oh, di ba? Oh, at least di ba? Andun magpre-prepare, pero dito mga kalove is dito yung mga gamit natin.
Me so crazy about you now. Now.
So good morning mga kalab. So ngayon ay araw po ni Papa mga kalab, kaarawan po niya ngayon. So ngayon busy na po kami ngayon. At ayan po may naglalagay ng mga panggal para makahuli ng crabs para pangdagdag ng panghanda ni Papa. Ayan po si Melvin oh. Hi Ben.
Hello mga kalabs.
Ayan po si Melvin. Ayan po yung trabaho ni Melvin ano. Tulong-tulong po kami dito mga kalab para mas marami po talaga yung panghanda ni Papa. At ito si Busing.
Ay mga kalab, morning.
Si Coco Melon.
Oh, magtatali ako ng limango mga kalab. Ito.
Ayan. Ayan po yung huli ni Melvin. Ang dami oh. Oh. Yan po ay yung sobrang laki na ay pwede na ibibenta, tapos yung hindi gaano kalaki ay yan po ay panglulutuin natin, pangdagdag handa.
Lutuin.
Tapos yung mataba lang. Yung hindi naman mataba ilalagay na naman natin balik doon sa fish pan nila.
At ayan po si Papa, yung ating birthday boy, oh.
Hi, makalabnoy.
Hi mga kalab.
Ayan, happy birthday ni Papa.
Bye.
Happy birthday mga kalab.
Ayan po. Ayan sila ate.
Hi mga kalab, good morning.
Hi, makalab.
Si Mama, ayun oh. Oh, hi mga kalab.
Hi, makalab.
Oh, ayan sila Gat. Ay, Marian. Ayan, si Sayaw Ipon.
I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through.
Lupon magpa kuan sing
I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me?
So ngayon mga kalab ay kakain muna kami mga kalab. Pangalmusal mga kalab. At ito yung ulam namin, no. Ayan, oh. Ayan. Hipon. Oh. Mamaya, ito yung ulam namin mamaya, oh. Napakataba. At sila mama wala dito kasi nagbibenta ng mga crabs at yung hipon.
But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down.
Yang kuntra niyang anak bubuta.
'Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through.
Masugat na mo ang kuan.
I'm in the spotlight, not home till
Amay ko
Na there's a di oh.
midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
Bugaw man suba ay.
I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the
Na may
Yan mga kalab, lagay natin ito sa kabilang langgana.
Wala ko ang pala namin sa Ginoo. Mahal ang limang song. Kuan, agatong na tayo sunod ko.
Ito yun mga kalab.
Kupon.
Ito.
really scared of heights.
I'm in the spotlight, not until midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds.
So ngayon mga kalab, apat po yung nagluto mga kalab. So may nagluto po dito, si Coco Melon. Tawag niya yan ay Coco Melon.
Ito yung niluto ko mga kalab.
Ano yan?
Karneng sinabaw.
Sinabaw. At ito naman yung ginagawa ni Melvin. Ano yung ginagawa ni Melvin?
Puto.
Ayan, puto. Puto. Ayan. So dalawa yung nagluto. So ang ginagawa ko naman mga kalab ay Nagluto rin.
Nagluto rin.
At nandito si ate, ito si ate yung mga VIP natin dyan na ano. Siya po yung
Siya po tagaluto ng ano mga kalab.
Suggest ba? Suggest.
Puto maya. Tapos lakas makaano mga kalab, makasummer ang kanilang bubong.
Ito naman sa kabila mga kalab, yung asawa ni Coco Melon, yung VIP nila din mga kalab, yung engineer.
Ito.
Ang birthday boy. Relax lang, kalma lang.
Ang prinsesa, asawa.
Kalma Ngawas yung tambo ko, buya ko.
Sinabaw, makita na niya. Manok, manok.
Oh, mayroon.
Bigapil na silupin be.
Ili sila.
Ili sila.
Ang meron din ba tayo mag-usap siya?
Puro kabalo, boss.
Ano
Kini yung matiknik ron. Ito may hapon, no, birado. Kurot na.
Ibalik na luto boy.
So ngayon mga kalab is andito na po sila Mama Inday at si Papa Buboy.
Hi mga kalab, punta na kami sa ano, Sa fish pond kasi ano, birthday ni Pare Carlo.
Ha? Isa.
Kainan na naman.
Music input na.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that.
Eh, ba, biya ka mo ni magyag ko.
Ang kasulti sa akong bana nga tagaan sa taas ng kinabuhi ug may palawas, nga daghan pa'y grasya nga maabot pa namo ug gabi na kung uban sa Ginoo. Salamat.
Happy birthday pa.
Oo.
Ang wish na ko sa akong papa, tagaan siya kabaskog sa kalawasan o tagaan pag siya daghang birthday mabot siyang kinabuhi na naton ta Ginoo na permente may mga anak magtapok-tapok nga panalipdan si Papa sa matag adlaw o gabi. Maro to happy birthday pa, maro gyud na regalo nimo pa.
Yehey.
Ito yung regalo.
Ako gawin si Papa, sana tagapan sa ni Lord ug habang taas pa kayong kinabuhi ug uban ug kalipay sa matag adlaw. Uban magsinagtanay tana nga makatapok ta mga anak nata diri.
Uban
Mao to yung gawis. Happy birthday pa.
Salamat ko kumilon.
Regalo, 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 Papa. Package to. Galing Saudi.
Happy happy birthday pala sa akong papa makalab na sana bigyan pa ni Lord ng mahabang buhay at sana sana gaan pa ni Lord ng madaming blessings at ipaiway ta na sa mga dautan na mga disgrasya. Salamat. Mao to.
Happy birthday lang.
Happy birthday, pre.
Oh, salamat kay
Tagahanon ta si Pare Carlo og taas na kinabuhi og grasya. Ug iiway kanunay sa mga katalagman og naton ta nga kanunay lang ta magampo sa Ginoo. Oh, happy birthday. Salamat.
Salamat.
Happy birthday pa kanang salamat kay sa pagdawat nimo sa kuha bisan og ingani ko nga lahi kog gender pero ako jung paningkamutan nga bisag ingani ko ipakita nako nga kanang okay nga ganahan mo sa kuha nga dili ko magpasaway bisan og bayot ko. Salamat kay sa pagdawat.
Salamat kayo.
Pa, happy birthday bilang ikaduha na akong amahan. Hindi na ako taso na happy birthday na.
Happy birthday pa. Tagaan pa ka sa Ginoo taas pang kinabuhi og ang Ginoo makig-uban kanunay kaninyo diri ah. Og ang tinguha sa imong kasing-kasing ihatag gyud sa Ginoo. Happy birthday pa.
Salamat Bernadette.
Ako na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Regalo. Kinsa na kate?
Ate.
So yan kate mga kalab.
Uy!
Loko.
Di kolor.
Oh, pan de loko ba?
Malaki nga t-shirt nga di kolor. Kuan sa na natungdan sa mga apelyido Del Hero. Di kolor. T-shirt. Gihatag ni kinsa nakatagan ni?
Ako na pa.
Kang Geraldine, akong anak nga kinamagwangan nga si Madam. Salamat kay mga kalabo, hinatag sa akong anak kinamagwangan si Geraldine. Dagmaya na mo og Madam kay matinubangon pud nga anak. Oh, mo ni siya. Hinatag ni Madam.
Sunod, sunod.
Francis.
Amo na duha.
Ka Francis.
At least nga. Sa gagmay at least nga malipay ka ka.
Ay, t-shirt gapon. T-shirt gapon oh. Hinatag ni FRANULY. Oh, asawa ug bana. Mo ni sila akong mga anak nga pinaka duol sa akong kinabuhi nga tumatabang gyud sa iyang mga ginikanan. Iyang mga pagumangkon, mutabang, ug uban pa mga tao nga nanginahanglan siya tabang. Duol mo ni FRANULY.
Mga tao inom tanan.
Na mga kalab, na siyang amahan, inahan, si Maring, si Pare. Dagan mo ani kay kini mga tawana ang kasing-kasing ani. Puti kayo. Puti. Dali kay dulon ug dali makasabot. Salamat kayo mga kalab. Mo na nga ilang gipanghatag sa iyang mga. Salamat kayo, salamat.
Gusto na si Mama Kabriya. Mas na-excite sa taga kuya.
Naman ko'y gitawag na negosyo nga ginagmay. Ipadala. Ipadala man sa birthday boys.
Sa man ni Song, mga piso ni Song.
Abre, bigay anay Bigay, anay sundang ba?
Solar.
Ay, sa Song. Matay mo na yung imong kalakin Song.
Bibi na solar.
Basig bumba ni Song.
Ay na makarang. Ay na.
Sige, bre, bre, bre.
Ano kayong buto?
Mga kalab, akong abrihan eh. Nga gipada sa akong anak si Si Kukumilon, akong anak nga ikatulo nga si PJ.
Ikan sa Saudi.
Pinakamahal ko ni nga anak. Na yan sa nina puti. Nagpailan sa puti po sa kasing-kasing.
Style, style.
Oh, pre, pre, pre. Oh, yards!
Uy! Na! Uli! Na mga kalab yang gihatag niya ho, na ay balde.
Kompleto na.
Na ay unsa man ni?
Planggana.
Planggana.
Bata.
Oh.
Grabe, gwapo kayo butangan kinilaw, pre.
Oh, gani, bato pa sa kong pare. Butangan og kinilaw kini. Na kinilaw.
Gwapo kayo na, pre. Law, pre.
Naptala si Nina.
Ya pa.
Nebula. Bulbula mo mama duha.
Gunit isa, gunit isa. Sus! Niya pa ay kamatis. No, kamatis. Niya pa ay balde. Sudlan na og mga t-shirt.
Na, butangan t-shirt na.
Oh, bisa kung sa isud ani.
Labunon.
Lang mga labunon.
Eh, pwede ka limango, pre.
Alimango.
Oo, pwede na, pre.
Alimangi. Gusto, mga kalab, salamat ko dako, Chong, Kukumilon. Salamat kay sa imong giregalo sa akong birthday nga karon, February 13, 2024. 2024. Ako karon do 62.
Amin 24.
Baliha, pre.
Ha?
26.
Oh, 26 dai.
Oh, daghang salamat na.
Daghang kay salamat mga kalab.
Oh, mana?
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz.
Ops, ops, break time muna!
Meron lang kaming ipapakita sa inyo para po sa inyong mga alagang hayop.
Yes.
Vitamins po ito. Ito po ay ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Yes.
Ano nga ba ang King's VitaPet? Ang King's VitaPet ay para sa inyong mga alagang aso, pusa, rabbit, parrot, hamster. Pwede rin ito ibigay sa mga alagang mixed breed, dogs at cats, gaya ng mga askal o aspin at pusakal, pusang kalye na iyong inaalagaan. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals ay pinakabagong bitamina na ginawa para maging healthy, iwas stress at di sakitin ang iyong pets. Gawa ito sa human grade vitamins at minerals kaya tiyak masarap at garantisadong epektibo para sa iyong mga pets. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Bet na bet.
Ang King's VitaPet.
Nailag na sa kadudong, paitang panghitabuan, ikapila na panahon.